So yun mga bossing, bali gamit nga pala natin ito ang si Fortune. Ito muna yung magiging service natin ngayon na panakbo. Baka may binibenta kayo sa sasakyan, daanan na namin ngayon kasi inubos na ng ating mga walk-in buyer. Pero marami pa rin tayong available units dyan at may mga nakaredy pa tayong mga inihimas para sa inyo, nyor. Okay. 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 So yan mga bossing ko, bali may mga ilang available units pa tayo dito. Pwede pa kayo magpunta dito. At eto muna tayo, feeling mayaman muna tayo. Si Redford White, ang sabi mo, walk in na kasi may nahabol ako. Sabi mo.
Walk in na!
Naghahabol.
Naghahabol!
Ba't maraming gastusin?
Maraming gastusin!
<laughs> Jambi. Wala pa.
Ayun na.
Grabe naman kasariwa ito na. Oh?
Dinakdakan, balbakwa.
Geng, geng.
Ano marirecommend mo sa kanya?
Para sa kanya, sinisigurado ko masarap ang balbakwa. Napakasarap po ito. Baka po ito.
Oh, ano pa?
Ito ang specialty po namin ito. Ito ang bestseller po Dito po, hindi dinakdakan naman.
Dito sa apat.
Dito sa eh, ito ang ulam ko kanina.
Para sa'yo, ano pinakamasarap dyan?
Ito po masarap.
<laughs> Pasok ka. Ito ang ulam ko kanina.
Ito talaga.
Ang galing eh.
Ang bestseller namin, ito, at saka yung balbakwa.
Ano sa'yo, mami?
Ayan po.
Baka, ha?
Yan ang mga best. Yan ang mga bestseller namin.
Ang hirap mamili pag marami, no?
Yun. Kasi po lahat masarap. Kaya
Kaya nga eh. Ang hirap mamili kahit wala ka na.
ito naman ang aming mga ginagawa yung aming Bicol Express.
Sige, mag Bicol Express na lang ito. Para kunyari nasa Bicol.
Oh, Cavite Express po ito pag nandito po tayo.
Ah, Cavite Expressway.
Ilang ano ito, sir?
Te, kanin pa pala? Dalawa. Ano sabi ko sa'yo, no? Ayun. Ibig sabihin, nasarapan talaga kasi nag-extra rice pa eh. Malupit talaga si ate. Ang dami natin food trip ah. Ha?
Yes, yes.
Ang sarap ah. Biyahe na tayo.
Let's go.
Sana may sumama.
Lego.
Okay, kopya. Bye-bye. Popo.
Ice latte. Ay, ice mocha.
Ano po meal nung kay sir?
Ano?
Burger?
Si Kuya Jambi, kakagising lang. <laughs>
Sabi ko na eh. Saan ang kape natin?
Ha?
Gabi.
Kape? Yosi na rin. Asa na? Ayun.
Gusto
Gandang hapon po. Kape po tayo ng Jollibee, ha? Baka naman.
Uy,
Nasaan tayo ngayon, tol?
saan pa ba ito, tol? Cainta pa ba ito, tol?
Caintaan-nahan? Ayan na nga po, traffic. Parang masama loob mo. Hindi ba masama loob mo sa traffic?
Sakto-sakto lang, tol.
Ayun. No.
Ika.
Anyari na, Migs!
Ay, para ka naman teknolohiya.
Anyari na, Migs!
Makakatulong namin mag-arsa naman kayo.
Anyari na, Migs!
Ay, yari na!
Anyari na, Migs!
Sabi na bang
Puro, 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 puro. Ah, puta si Babo.
si Uncle Bobby.
Ito si Uncle Bobby bumuhat.
Ay, sige na, magbuhat na ng makina.
Buhat na nga, 2-0 na. 2-0 na nga, baba lang parehas.
2-0. Okay na. Gilid muna natin ito doon.
Diyan na.
Ano? Silerong young star.
Ayun o, Eric Works. Project Car Ipe. Magkakaroon ng
E-Tech engine, ano?
VTEC engine.
Puno
Solenoid, pakita mo solenoid.
Aray.
Ayun oh, aray mo. Ito.
Matawag lang yun. Matawag lang yun ah.
Isasalpak na kay Ipe. Aray. Ay. Eric, buuin mo ng malapitan niya para sa project car natin, ha?
Mas. Ah, mas.
At magro-rolling yan at magiging panakbo yan si Ipe.
Dito na Jeff ako.
Ayan.
Gandaan eh.
Aray, kaabang-abang.
Gandaan din na. Bob, relax lang ha.
Rick, ano masahe mo?
Okay lang, boss.
Sarap niyan pagka nilagay dyan.
Oo.
Uy.
Mm.
Oh, ina talaga si Ipe. Pero rolling na ata. Pati aircon system niyan, Rick, ha?
Oo, boss.
Aircon system nun. Sasalpak dito kay Ipe para suwabe na. Ang kanyang, para may aircon na rin, no, Rick?
Ang lakas ng aura nun ah.
Ayun, boss, nakita mo?
Ang lakas talaga.
Nakita mo, lakas no?
<laughs> Ang lakas tama eh.
Gaganon pa yung bell.
<laughs>
Masayaw eh, no? Iba rin baltik ng tao dito. <laughs> Baliw-baliw din talaga.
Chin black na hanap ni Eric. Puta ginamit ang power people ah.
Power.
Angat ah.
Oo, oh, ganyan nga.
People's power.
Tao lang ah.
Ano tubo yun?
Tali.
<laughs> Si Eric.
Dati nga sa baba pandaan yan eh, no? Sa baba. Puta sa angat maigi sa sakyan ah.
Ha?
Suwabe na kaya to, Rick, pag naisalpak na dun.
Ah, boss.
Ah, boss. <laughs> Ano iniisip mo? Kanina ka pa nag-iisip pa. <laughs>
Aba.
Eh, itong mountain eh.
Ah.
Aba.
Ah, boss. <laughs> Ah, boss.
Aba. Ba.
Napapaisip si RR eh.
Isa.
Dito sa transmission.
Bakit?
Magkaiba ang bracket.
Bracket ng support?
Well, ibabaw ang bracket. Ito kasi lalagay ng dito side.
Sa side.
Side pocketing.
<laughs> Dito naman sila tatlo. Dito naman sila tatlo ngayon.
Ha? Side pocketing. Bakit mo ulit doon?
Ayan, ah.
Ulit doon.
Leo, balik ulit doon. Rick, punta ulit dito, Rick.
Lang kita ibabaw.
Adoy, ito lang yan, no?
Ah, doy.
Okay, turo ulit ulit.
Ano ito lang yan, ha?
Ano ba to?
Ano ito?
Butasan mo, conversion ang ginagawa mo eh. Hindi converted mo na. Ano ba ito? Tanggalin mo na to.
Dapat, oy.
Ano ba to? Ito lang yan, eh, no?
Nakakita kasi ako lang B16 EF, nakakita ko.
Gagawa ng bra. Conversion mo na nga yan ang ginagawa mo eh.
Oy. Nakakita ko B16 EF. Hindi papasok to tama.
Nagkaulo dalawa.
Pasok ng training ito.
Oh, parehas baka mahihilig sa auto eh, oh. Oh. Sabi mo na nga mga gagawin, Gar.
Muna, training lang. Bago isalpak ang makina, pintura mo na engine bay, siyempre para malinis.
Yun.
Masilya, liwa.
Trani muna o isang buwan na yan.
Tapos,
Kaya natin salpak tapos wire tap.
Isang buwan na. Isang buwan na pagsalpak niyan.
Wala may kitang wire. Ah, malinis. Panibago.
wire tack, wire tack.
O, isang buwan na, no? Sama na makina, no?
Megs, anya rin na, Megs. <laughs> Ayun, suwak na suwak ka dyan, Rick. Ah. Pwede kayo dyan, Rick. <laughs>
Ilang horsepower to? <laughs> 1,000.
Come on, bro, come on.
Dos, tres.
Here we go with the man.
Mamay whoop. Rick, yung Kia Soul na to, bumalik ka na lahat-lahat, andito pa rin. Hanggang sa naging service mo na.
Dito ko lang dito. Kaya pati pala tayo, bro.
Blue, blue, blue lang. Blue, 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 blue. Blue lang, blue.
Okay na tayo sa blue.
Laban na.
Mamaya, mamaya.
Laban na talaga. Ano, dark
Blue, okay na blue.
Laban na, blue.
blue, light blue.
Oh, sino sa blue?
Light blue, light blue.
Sino sa blue?
<laughs>
Light blue.
Ay, mga gantong blue!
Pagka hindi red kasi dark, di ba?
Mga gantong blue! Oh. Gantong blue!
Dark din yung kulay ng ano.
Gantong blue! Ayun, ayun, ayun. Ito to ko.
Engine be light blue.
Di yan, mas light pa dito.
Okay, magkasunod, magkasundo na.
Mas light pa dito.
Rek!
White kasi, Eric, white.
Ikaw.
White.
Blue, blue yung spoon na blue, parang spoon na blue.
<laughs> White.
White daw kay Eric eh.
White daw kayo. Ano nangyari, Rick?
Nangyari na.
Green daw kay Jambe, green.
Where are you from? <laughs>
Yellow,
Hindi sila magtigil magpunas na.
Ah.
Puta ina. Pang ano talaga yun, pang ulap ang may-ari nung net niya punas.
The blue, blue maganda.
Kuya Bong bagay kay Kuya Bong yun. Net niya punas.